Ang pagbabalik ng 2x2, Vitrum may pag-asa kayang matalo si GL? At Batas sinabing iba yung hype ng Isabuhay ngayong taon, so tara! Taong 2012 nga nang unang madeklara ang kampiyon ng kauna-unahang 2x2 at ito nga ay si Sheyi at Smugglaz.
Ang winner ng unang 2x2 tournament, makakuha ng Gold Cup, Team SS!
Sumunod na taon, 2013, ay muling nagkaroon ng 2x2 at nakuha naman ito ni Elvis at Bruce matapos ang dikit na laban kontra Crazy Mix Basilio.
Ang 2x2 2 Finals, ang boto, 5-2, Fruz at Elvis!
Apat na taon ang lumipas, 2017, ay nagkaroon muli na ikatlong 2x2 at nakuha naman ito ni Shernan at M-Site matapos matalo ang solidong tandem ng Tipsinyo.
Botong Numorado, Champions ng 2x2 2017, 7-2, Shernan M-Site.
At hindi na nga muling nagkaroon ng 2x2. At ito nga lang, bago matapos ang taong 2024, meron palang tournament ang 2x2 na ginawa si Enigma at kakaiba ito sa nakasanayan nating 2x2 dahil puro bago ang kasali dito. Kaya talagang mainit ang 2x2 na ito dahil puro gutom ang mga kasali. Sa bagong upload nga ng Fliptop ay dito in-upload na ang unang battle ng 2x2 sa pagitan ito ni Casper Hespero kontra Cancer Mimac. Sobrang lakas ng dalawa, walang gustong magpatalo. Pero sa huli nakuha ni Casper at Hespero ang panalo.
Pero di lang si Lola may nadawit pa po, may apat pa na kamag-anak, aba grabe na po. Walang palag, walang nagawa, kahit ano, pina-0 ni Yolanda, yun ang body bagyo!
Tabla lahat, warayin mo! Englishin ko!
Oh, sige, sige.
Tol, call center agent ako, wala ka bang tiwala?
<laughs> Game! Hoy!
Hey!
Anay la. Birat ka la han im amay! Ikaw na yawa ka labay! Ungara nga makasabay, mga tanga nga naglabay, nga haak nagkamamatay! Mga dugo na naglanay! An lawas nagin pansaray! Kauman ka grabe na mga astigo na mga laban taga-Basayan nga amay! Hoy! Hoy! Ano na? English na! English na dong!
<clears throat> Joke lang yon, day off English ko ngayon.
Tay! Puta ka mo!
Sa kabilang balita naman, si Vitrum at GL na nga ang maghaharap sa finals ng Isabuhay. At kitang yamado dito si GL. Marami nagsasabi na easy win ito para kay GL. Pero iba yung pinapakitang init ni Vitrum ngayon. Kaya tingin ko ay may tulog dito si GL.
Galing. Ngayon, curious ako ano kayang magiging approach ni Vitrum pagdating sa laban nila ni GL. Kasi feeling ko effective tong gagawin niya eh. Si GL medyo naging vulnerable siya sa 'di ba nung kay Lip nga medyo nakengkoy siya, medyo nababasag siya ng konti. Siguro kung tama yung mga angles ni Vitrum tsaka yung approach niya, kayang-kaya niya si GL.
Parang lumabas yung round 3 ni Vitrum na parang lumakas yung enerhiya niya na parang mas gagaguhin na kita ngayon. Ganun. Ang magaganda yung mga binitawan ni Vitrum sa ano, binitawan ni Vitrum sa round 3 na mga kupal bars. Siguro yun yung ano, kupal <laughs> bars na tawag, ganun. Pero maganda. Maganda yung style ni Vitrum na nabuo ngayon. Tapos yun, nagagamit niya. Kaya sa tingin ko kahit sa tingin ng tao, kahit mas marami siguro mas may gusto kay GL sa ngayon, parang pagdating siguro ng finals, parang magiging hati na yung opinion ng tao once na mapanood nila tong laban na to. Kasi yung performance ni Vitrum sa gantong style parang sobrang consistent. Kung hindi nga parang mas ano pa eh, mas papalakas pa ng papalakas eh. Kaya magiging maganda yung laban nila ni GL panigurado.
At sa huling balita mula nga sa 16 MCs, ngayon nga ay dalawa na lang ang natitira at hindi biro ang tinakbo ng tournament na ito ng Isabuhay ngayong taon. Kahit si Batas ay naramdaman ng hype ng Isabuhay ngayon.
Iba yung Isabuhay ngayon. Solid. Maswerte lahat ng naging parte kasi parang malakas yung batch. Maganda yung, di ba? Maganda yung kasaysayan na yun. <clears throat> So, alam <laughs> ko hindi ko pa napapanood lahat pero kumbaga ganun yung dating eh, di ba? Iba yung hype ngayon ng Isabuhay. Alam mo na dikdikan talaga bawat battle.